Eh bakit eka ako magsisimba? Puro naman ipokrito yung mga yan. Puro naman mga makasalanan ang nasimbahan. I don't think ipokrito kayo. Makasalanan, oo. Pero yun nga eh, ang ating simbahan, ang sa palagay ko'y tanging institusyon na kapag nagre-recruit ng miyembro, ang isa sa mga major qualifications, dapat makasalanan ka. Ay, ba't ako magsisimba? Puro naman mga makasalanan yan. Aminin mo na lang kasing tinatamad ka. Aminin mo na lang kasing ayaw mo magsimba. Huwag mo nang isisi sa iba. Habang tayo'y mga makasalanan, kailangan natin ng simbahan. Dito tayo iginagamot ng ating Panginoon na pinakadakila nating manggagamot na siya mismo nagsabing, ang mga may sakit, ang nangangailangan ng doktor, hindi ang malulusog. Na siya mismo nagsabing, naparito ako hindi para sa mga banal, kundi para sa mga makasalanan. At ikaw yan, ako yan, tayo yan. Nagpa-survey sila dito sa ating diocese hinggil sa mga Katoliko na nagsisimba tuwing Linggo. And it's quite alarming. I think nasa 38% lang ng kabuong bilang ng mga Katoliko dito sa ating diocese, ayon sa survey, ang nagsisimba tuwing Linggo. At hindi ito nalalayo sa nakaraang survey sa buong bansa natin. So, higit kalahati ng bilang ng mga Katoliko sa buong Pilipinas ang hindi nagsisimba, ni hindi nagagawi ng simbahan tuwing Linggo. At para dito, sa akin, sa sapantaha ko lang, naniniwala ako na maraming dahilan. Pero sinisigurado ko na hindi mawawala sa maraming mga dahilan yung dahilang kung minsang naririnig nating sinasabi. Eh bakit eka ako magsisimba? Puro naman ipokrito yung mga yan. Puro naman mga makasalanan ang nasimbahan. Baka nakarinig na kayo ng ganyang dahilan. Ang tanong, tama po ba yan? Siguro alamin muna natin kung ano ibig sabihin ng pagiging ipokrito. Ang pagiging ipokrito, yung salitang ipokrito ay galing sa salitang Grego na ang pinakaugat na ibig sabihin ay an actor in a theater. Lalong-lalo na nung mga unang panahon, ancient theater, na ang mga actors ay nagsusot pa ng maskara. Basically, sila ay umaakto ng isang karakter na hindi sila. So iba yung pinapakita nila sa tunay na sila. Basically, ang ibig sabihin ng pagiging ipokrito sa konteksto ng pinag-uusapan natin ngayon sa sermon na ito, yung sabihin mong banal ka, pero sa totoo lang, makasalanan ka. Eh, yung mga nasa simbahan naman ay puro ipokrito yan, puro mga makasalanan yan. Tama ba sila? Well, kayo po ang makasasagot yan, pero para sa akin, Lalong-lalo na kayong mga madalas ko namang ma-encounter kahit tuwing linggo, I don't think ipokrito kayo. Makasalanan, oo. Pero yun nga eh, kinlaim na ba natin na banal tayo? Kinlaim na ba natin na hindi tayo makasalanan? Sino bang nagsabi sa atin na tayo'y banal na? Sino bang nagsabi sa atin na hindi tayo makasalanan? Wala naman. In fact, ang ating simbahan, ang sa palagay ko'y tanging institusyon na kapag nagre-recruit ng miyembro, ang isa sa mga major qualifications, dapat makasalanan ka. Sapagkat para sa mga makasalanan, ang simbahan. Dahil ang simbahan ay ospital kung saan ginagamot ni Kristo ang mga makasalanan. Kapag ikaw ba ay may sakit at kinakailangan mong ipa-ospital, sasabihin mo sa nagpipilit sa iyong dalhin ka sa ospital, ayoko! Ayoko sa ospital! Maraming may sakit doon. Siyempre, ospital yun eh. Magiging ospital ba yon kung puro malulusog yung nandoon? Same thing. Magkakaroon pa kaya ng gusaling simbahan, gusaling sambahan, kung wala ng mga makasalanan? Ano pang silbi ng simbahan kapag lahat tayo hindi na mga makasalanan? Kaya nga sa langit, wala nang gusaling simbahan kasi hindi na ito kailangan. Pero habang tayo mga makasalanan, kailangan natin ng simbahan. Dito tayo iginagamot ng ating Panginoon na pinakadakila nating manggagamot na siyang mismo nagsabing, ang mga may sakit, ang nangangailangan ng doktor, hindi ang malulusog. Na siya mismo nagsabing, naparito ako, hindi para sa mga banal, kundi para sa mga makasalanan. At ikaw yan, ako yan, tayo yan.